Kumalat ang video ng interview ni Mister Fu sa legal counsel ni Tito Sotto, Vic Sotto, at Joey De Leon na si Attorney Enrique Buko de la Cruz sa programang Abante Teletabloid. Dito ay nabanggit ni Attorney Buko ang pagpa-file nila ng injunction laban sa Tape Incorporated na hindi nila pwedeng gamitin ang titulong Eat Bulaga sa noontime show na umeere sa G M A seven. Sabi ni Attorney Buko, nag-file na po kami ng injunction sa R T C Marikina. Yung kaso na yun, hinihiling sa korte na pigilan sila sa paggamit nila ng trademark na Eat Bulaga. Hinihintay namin na lumabas yun, so, most likely, baka mga January twenty twenty-four. Ang pagkakaintindi ng ibang netizens ay na-file na ang injunction at automatic nang hindi pwedeng gamitin ng tape ang titulong Eat Bulaga. Ayon naman sa legal counsel ng tape na si Attorney Maggie Abraham Garduque, wala naman silang natatanggap na kopya tungkol sa kasong iyon, at wala raw siyang ideya. Napanood daw ni Attorney Garduque ang bahagi ng interview ni Attorney Buko na nai-share sa TikTok. Reaksyon niya, "Yes, I watched that interview of Attorney Buko kay Mister Fu. I'm glad that he understands that the case is not yet final with I P O and Tape has the right to appeal the decision of the adjudication officer of B L A to cancel their trademark. If we are talking of respect, I hope T V J will also respect this right of Tape to appeal and thereby not use Eat Bulaga while the case is on appeal." Pero mas concerned or should I say bothered ako sa last statement niya na alam niya na January magre-release ng decision ang R T C Marikina sa copyright case at maglalabas din daw ito ng injunction laban sa tape. Sinabi niya na ito ang hinihintay niya para magamit na nila ang Eat Bulaga sa January. He is putting R T C Marikina in a compromising situation na parang alam na niya ang decision ng court. Panuorin natin ang full interview ni Mister Fu kay Attorney Buko.
Kaugnay ng balitang yan, makakasama natin ngayon ang abogado ng T V J na si Attorney Enrique de la Cruz o Attorney Buko. Attorney Buko, magandang gabi sa'yo.
Hello, Mister Fu. Magandang gabi.
Oh, di ba? Parang close tayo, Buko. <laughs>
<laughs> I- idol kita, bata pa ako, idol na kita, Mister Fu.
Ay, teka lang, bago kita interviewin, naku, meron akong ano, may trivia ako kay Attorney Buko. Oh, nagkasama kami sa ano kolehiyo nung araw. Ano, mas bata ako sa kanya. Idol na idol ko na siya nung ano, Ano ka na, no? Di ba professor ka na nun?
Balik.
Charot! <laughs>
Grabe, baligtad. Ikaw ang idol ko, bata pa ako.
<laughs> Kamusta ka naman, Attorney Buko? Mm.
Okay naman, okay naman, masaya. Akala ko naman mag-guest ako dyan, naghahanda pa naman ako ng mga apps na ipapakita. Sabi mo, i-guest ako sa show mo.
Oh. Oh.
Nakita ko yung mga guest mo, mga nakabrief lang.
Hindi yun dito. <laughs> Mga ba- ibang show yun. <laughs> Mga babae yung nandito. Pwede ka naman mag-guest dito ng live. Oh. Basta, oh, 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 iba yung, iba yung mga naka-brief.
Ah, okay.
Pero pwede ka naman din doon kung gusto mo mag-brief. <laughs> Charot! <laughs> Uy, galangin natin to, attorney to. Tsaka, in fairness, o ikaw ang abogado ng T V J. At eto na nga, uh, na aprubahan na ng I P O na o, kinansela na nila sa Tape Incorporated yung Eat Bulaga at sinasabi na T V J na ang, pag, ang nagmamay-ari nito, inapila, tapos ibinasura. So, pwede nang gamitin ng T V J ang Eat Bulaga, attorney.
Oo naman, Mister Fu. Actually, kahit bago pa i-final yung mga kaso, pwede naman nang gamitin talaga ng Tito Vic and Joey yung kanilang nilikha na trademark na Eat Bulaga.
Mm. Mm-mm.
Kasi sa kanila ang copyright din nun eh. Sa kanila nagmula.
Mm.
Nung, kung tatandaan mo, yung uh, uh, Eat Bulaga ay nineteen seventy-nine pa naitatag.
Correct.
nineteen seventy-nine pa lang may Eat Bulaga na, ginagamit na nila yan.
Mm. Mm-mm.
Yung tape ay pinanganak lamang bilang korporasyon noong nineteen eighty-one. At ipinarehistro lamang ito ng tape sa pangalan nila noong twenty thirteen.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya ibig sabihin, nung umalis sila sa show, pwede na lang dalhin at gamitin yung uh, Eat Bulaga dahil ito ay sa kanila, sila ang naglikha, sila ang gumawa.
Mm-mm.
Pero out of respect, no? Kaya ito ang pinaka-importanteng salita, respeto.
Mm.
Uh, nirespeto ni Tito Vic and Joey yung pagkakarehistro ng uh, trademark na Eat Bulaga sa pangalan ng tape. Bagamat kinokontest nila ito dahil mali, dahil sila ang lumikha. Pangalawa, bagamat ang pinarehistro nilang class ay sixteen twenty-one twenty-five, no, kasi ang mga trademark may mga klase, no?
Mm. Mm-mm.
Yung pinarehistro ng tape ay para sa merchandise, eh, mga goods.
Ah.
Hindi sila nagparehistro ng Eat Bulaga para sa show or entertainment.
Okay.
Si Joey De Leon lang ang merong ganon.
Correct.
Kaya even from the start, kahit na wala pa itong mga kasong ito, wala pa mga desisyon, pwede na nilang gamitin, pero out of respect, respeto, respeto sa batas, respeto sa proseso, nagparaya ang Tito Vic and Joey.
Mm. Mm.
Sila ang nag-adjust.
Mm.
Ginawa nilang E A T yung kanilang show.
Mm.
Hinintay nilang matapos yung proseso sa Intellectual Property Office. At noong December four nga, lumabas na ang desisyon na sinasabing kanselado na yung pinarehistro ng tape na Eat Bulaga at ang tunay na may-ari ay ang Tito Vic and Joey.
Mm.
Ngayon, may appeal process pa. Ang pakiusap, sana yung tape naman ng rumespeto sa desisyon ng I P O na kinakansila na, huwag na nilang gamitin pansamantala.
Mm. Mm.
Ano ba yun? Ah, eh, pero maisingit ko lang, naalala ko si Sir Joey, nakasama ko yan sa Wow Mali ng ilang taon. Talagang kinuwento niya sa akin yung history ng pangalan ng Eat Bulaga.
Mm.
Actually, meron pa nga siyang ano sa akin, parang artwork, kung paano nagsimula yung Eat Bulaga, naka-frame sa bahay ko yun. Kaya alam ko din yung kwento na yan, attorney. But anyway, ah, paano yun? Di ba, nag-appeal na sila, si uh, Tape Incorporated, tapos ah, binasura na ng I P O. Meron pa ba silang ah, iba pang paraan para umapila pa dun sa desisyon na inilabas ng I P O na nasa T V J talaga ang ah, trademark ng Eat Bulaga?
Oh, yes, sa ilalim kasi ng rules natin, Mister Fu, pwede pa silang umakyat hanggang sa Court of Appeals, hanggang sa Supreme Court.
Mm-mm.
Kaya nga ang kahilingan na lang namin, eh, respeto.
Mm-mm.
Na habang nag-aapila ka, eh, pansamantala, hindi mo gagalangin yung desisyon. Hindi ba dapat habang nag-aapila ka, galangin mo yung desisyon na ibinigay ng I P O?
Mm-mm. Mm. Ah, attorney, just in case, andiyan pa kayo? Hello? Ayan.
Yes, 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 yes.
Just in case, halim, ah, just in case lang, oh, di ba? Ah, humihingi kayong paggalang na ibigay. Halimbawa, hindi ibinigay, hangga't hindi sila natatapos sa pag-apila, ginagamit pa rin nila yung Eat Bulaga. Ano magiging hakbang ng ah, T V J?
Na-anticipate na namin yan, na inaasahan na namin na hindi nila susundin o hindi nila respetuhin, no?
Mm. Mm. Mm.
Kasi alam mo, ang respeto isang salita na hindi kayang ibigay ng taong walang galang sa kapwa.
Mm. Mm.
So, nag-file na ho kami ng uh, injunction sa R T C Marikina.
Ah. Okay.
Yung kaso po na yon, hinihiling sa korte na pigilan sila sa paggamit nila ng trademark na Eat Bulaga.
Ah. Ah. Yun ba yung sinasabi na baka January na gagam-, ga-, January na gagamitin yung Eat Bulaga ng T V J? Yan ba ang hinihintay?
Yes.
Oo.
Yes, hinihintay namin na lumabas yon. So most likely baka mga January.
Ah, okay. So, aasahan natin kung maglabas ng desisyon at ah, magkaroon ng injunction, gagamitin ng T V J ang Eat Bulaga by January twenty twenty-four.
Correct. Tama ka dyan. Tama.
Ayan. Maraming salamat naman sa iyo, Attorney Buko. Di ko sa-, di ako sanay na tawagin attorney si Attorney Buko.
<laughs>
<laughs> Oh, mag-guest ka dito ng live, ha?
Sige, sige. Thank you.
Oh.
Thank you, Mister Fu. Thank you.
Thank you, Attorney Buko dela Cruz, ang ah, abogado ng T V J.